Sa gitna ng bayan ay may isang simbahan, ang parokya ng Pag-asa, kung saan tayo ay sumasamba.
Dito nagkakaisa, nagkakapit-bisig sa pangalan ng Panginoon at San Isidro na aming inspirasyon. Tayo ay sama-samang tumutugon.
Ang Pasko ay muli na namang sasapit, puno ng kagalakan ang aming dibdib. Ang mga tala ay magliliwanag, kasiyahan ay mag-uumapaw. Bilang isang pamilya ni San Isidro na aming patrong mahal.
O simbahan ng Diyos, ikaw ang aming tahanan. O San Isidro Labrador, ikaw ang aming sandigan. O ngayong Kapaskuhan, ikaw ang manahan. O sa aming paglalakbay, ikaw ang maging gabay.
Ang aming panalangin nawa ay iyong dinggin. Kami ay bigyan ng lakas upang buhay namin ay magkaroon ng saysay.
O simbahan ng Diyos, ikaw ang aming tahanan. O San Isidro Labrador, ikaw ang aming sandigan. O ngayong Kapaskuhan, ikaw ang manahan. O sa aming paglalakbay, ikaw ang maging gabay.
Sa lahat ng mga parishioners ng San Isidro Labrador Parish, binabati ko kayo ng uh, masayang Pasko at masaganang bagong taon. Sana ang espiritu ng Pasko ay manahan sa atin lahat. Ang pag-ibig, pagpapatawad at kapayapaan ay mangyari sa bawat tahanan, sa bawat isa sa atin. Maligayang Pasko muli sa inyo lahat.
Mula sa ating opisina ng ating parish priest, gayon din ng mula sa P P C at P F C, ang aming pagbati ng maligayang Pasko at mapagpalang bagong taon sa lahat ng pamilya, mga servants, at ang ating mga mananampalataya ng San Isidro Labrador Parish. Ang mensahe ng Kapaskuhan ay tungkol sa pag-asa. Ang pag-asa na dulot ng ating Emmanuel na sumasa atin, ang pag-asa na nagmumula sa pagmamahal ng Diyos, at ang pag-asa na nanggagaling din sa bawat isa sa atin. Nawa, tayo ay maging masugid na tanda ng pag-asa sa bawat isa, lalong-lalo na sa panahon ng pagsubok, panahon ng pighati, panahon ng mga, ah, karanasan na hindi natin inaasahan. Ang biyaya ng pag-asa, pagmamahal, At pagpapatawad na galing sa ating Panginoong nagkatawang tao ang siyang maging ating sandigan, maging ating inspirasyon, at higit sa lahat, maging ating dahilan ng pagdiriwang ng masaya at puno ng kagalakang Pasko ngayong taon. Again, God bless us all. Merry Christmas, Happy New Year!
Ang aming panalangin nawa ay iyong dinggin.
Kami ay bigyan ng lakas upang buhay namin ay magkaroon ng saysay.
Oh,
O simbahan ng Diyos, ikaw ang aming tahanan. O San Isidro Labrador, ikaw ang aming sandigan. O ngayong Kapaskuhan, ikaw ang manahan. O sa aming paglalakbay, ikaw ang maging gabay. O simbahan ng Diyos, ikaw ang aming tahanan. O San Isidro Labrador, ikaw ang aming sandigan. O ngayong Kapaskuhan, ikaw ang manahan. O sa aming paglalakbay,
ikaw ang maging gabay.
Mula sa parokya ng San Isidro Labrador,
Oh,
O simbahan ng Diyos, ikaw ang aming tahanan. O San Isidro Labrador, ikaw ang aming sandigan. O ngayong Kapaskuhan, ikaw ang manahan. O sa aming paglalakbay, ikaw ang maging gabay. O simbahan ng Diyos, ikaw ang aming tahanan. O San Isidro Labrador, ikaw ang aming sandigan. O ngayong Kapaskuhan, ikaw ang manahan. O sa aming paglalakbay,
ikaw ang maging gabay.